What's up guys? Another ride, another day. So pupunta tayo ngayon sa Scoot Monkey. Magpapakabit tayo doon ng MDL at saka ng horn nila. Balita ko kasi maganda yung switch ng MDL nila. So try natin. Punta tayo ngayon guys. Ride tayo, samahan niyo ako. Tara! So yun guys, dito tayo sa Scoot Monkey. Tapos may mga nakapark dito na magagandang Vespa. And syempre may mga big bikes din. So pasok tayo sa loob. Yan, yan yung logo nila, Scoot Monkey. Time check, 5:20. Buti na lang, inallowed pa. Hello po, good afternoon. Okay. Pagdating natin, ginagawa agad. Napakabilis ng service. Di pa ako nagsasalita, pinasok na agad ni sir sa loob. <laughs> So, ayan. Ayan. Tapos, ma'am, kayo po ba yung nakasagot sa phone? Ayan. So, buti na lang. Nakadalawang balik na ako dito, ma'am. Yung una, Monday, close pala kayo.
Oo, off kami nung Monday.
Tapos, nung day after ng bagyo, close pala kayo. <laughs> Yung bumaha, sabi ko, hindi naman Monday, ba't close? Yung pala.
Hindi na nga kami nakapag-ano.
Sabi sa akin nung gasoline boy, hindi sir, bumaha dito. Baka ano, hindi sila nakapag ano. But anyway, yan.
Pero doon lang naman yung baha, hindi naman siya talaga.
Hindi naman pumasok. Hindi lang kayo nag-resume sa work kasi sa bahay tsaka yung mga ibang ano, no, staff.
Kasi sa bahay naman.
Yan. So, yun pala. May mga mugs din. Tama po ba yung switch nung MDL na pinakabit ko, yung parang touch sensor? Yun ba? Kasi wala akong makitang iba eh. Kaya may nag-recommend lang sa akin na parang client niya rin. Dito nga daw po. Yan, guys. Ayan po. Nice na kinakabit na MDL. Buti umabot ako. Di ba hanggang 6 lang kayo, ma'am?
6.
Opo. Pero mabilis lang naman natin. Usually ba, brother, mga gano'ng katagal?
Mga ano yan, mga 1 hour.
Sa oras, 1 hour. Right? So, yun. Habang nag-aantay, pwede pa tayo magkape. <laughs> If ever pa ma'am, pwede magpasok ng drinks? Kung bibili ako sa labas, pwede. Labas mo na ako. Mga may bilihan dito. Ang ganda nito. Ito kamukha ng atin, pero ito, ang ganda ng mugs, guys, oh. Angas.
Kasi ito, ang kintab oh. Ito rin ng mugs oh, parang salamin. Yung gray maangas din, sprint, sprint, sprint. Tapos Primavera S150. So yun, dito yan sa may E-Road. Check natin kung saan pwedeng kumain. Wala atang bilihan na malapit. Wala, magtatanong lang. Mag-i-inquire lang. Magkano po yung ganito nyo?
Folding rack FA Italia, 6'8".
6.8. Kasama na po installation doon. Yan yung nalalagyan ng bag, right? Ah, 6.8. Stainless na rin po siya.
Same.
Wala pala dito. Mga shocks. Yung mga shocks, oh. Ganda, oh. White shocks. Yeah, dami na nila. <laughs> Napuno na yung parking. <laughs> Yan, ah. So, oh, Supernova Duo Plus. At saka, Low Punk. Usually, mamagano yung mga mugs nyo? Yung ganyang, iba-iba po ba ng price yan? Yung gold po sa dulo, ma'am.
Sa Rip, yung gold, Dego kasi yung brand nun.
Sa dulo. Ah, po.
88.
88K.
Yung Maru, 93. Yung 101, mga nasa 87, mga ganun.
87.
Toka, 35.
CNC. Footrest.
So, bali pagka umangkas siya, huwag niyang aapakan yung pagsasampa siya. As in, pag nakaupo na siya, tsaka niya lang apakan.
Okay. So, pagkatapak siya dito lang.
Kasi, tendency kasi, plastic lang yung kakabitan nito eh, baka mawala.
Ah, hindi po papalitan yon. Ipapatong lang.
Tatanggalin na yung black na yan.
Ah, okay. Ah, kasi nga plastic. So, baka mabaklas.
Tapos baka maputol.
Magkano siya, ma'am? 4, 4, 9.
4.9. Isa lang yan.
Isang klase lang po yung ano niya.
Meron ding SI na brand.
Footrest. Yeah.
Ano to? May chromata tayo.
Magkano naman po yung ganyan, ma'am?
3.9.
3, 9.
Ay, parehong black pala.
Ah, may ganito siyang mga variant.
Ayan po.
3, 9. Okay.
Para hindi mangawit yung
Oo nga, yun nga reklamo niya pag umangkas. Tsaka yung likod. So, 4, 9 plus. 4, 9 tsaka 6, 8. Para alam ko na yung babalikan ko sa sunod.
basic muna.
<laughs> Oo nga.
Sabi niya, nakaganon daw yung legs niya rin sa likod. Pagka umaangas, nahirapan na. <laughs> Ah, ito yung plastic. Ito yung tinutukoy niya na plastic, ma'am. Na baka masira. Pag tinapakan niya agad. Ito ba yung tinutukoy niya? Ah, okay.
Kasi yung weight niya, baka kasi mapunta dun sa
Dulo. Okay, so dapat dito siya muna tatapak. Yun pala yun. Yung soka niyo, ma'am, na white. White, yung white, soka ba yun?
Ha?
Yung white na rim, soka ba yun?
Soka.
Magkano yung white?
Bali, 35,000.
35. Yan lang po yung color white niya na rim.
Ha?
Yan lang yung color white niya na rim.
Hindi.
May mga parating pang iba.
May mga ibang white naman.
Saan siya nakalagay yung tinatap?
Dito.
Dito. Ito.
Oo. Pero may
Unang pindot. Yan. Yung ano, yung high beam.
high beam. Mag-ano na.
Ah.
Tapos may passing na. Sabihin sa'yo.
Okay. So, pag naka-on lang siya, tsaka siya nag-high beam. Tama ba? Ano ba to? Ah, high beam. Kasi ito passing. Sumasabay lang din siya sa high beam. Saan dito? Meron kasi ako na iba dito eh.
Black naman. Pag chrome, di talaga.
Hindi okay. So, dito lang.
Pag black.
Ayan. Pindot lang siya dito. Si ilaw doon. Tapos, pag hinigh beam, tingnan ko sir, sorry. High beam na rin. Nasa flashing nga sa ba. Ay, yan. Okay. Ayos. Yung busina, may separate switch ba? Isa lang.
Isa lang, dito lang.
Okay. Pwede ba testing yan? Maingay?
Sige po, sige. Pwede.
Isa.
Ma'am, pa ano ako, busina ba? Di ba?
Yun lang, isang mode lang yan, di ba? Okay. Cute. Kaya hindi na mapasok yun. Okay. Sige. Automatic ba siya nag-switch off pagka, kunyari, di ba naka-start siya, tapos pinatay ko, mag-switch off din siya. Kahit hindi ko na pinatay.
Hindi.
Kailangan ko pindutin ulit.
Kailangan ko na naka-on lang.
Ayan nga. Sige, pailawin mo, boss.
Oh, sige boss.
Ay, sorry.
Dito.
Yan. Pag pinatay ko to, tapos binuksan ko ulit, wala na siya. Automatic switch off na. Okay. Kasi di ba sa switch, pag naka-on yun, pag nag-on ka, ilaw ulit eh, di ba? So, yan, kailangan pa rin siya i-tap. Okay. Good. Ganda.
Yun dito pala sa ano, sa black lang yan.
Oh, sa kasi
Eh, nakita kasi ako dito lang sa black pala yan. Pag chrome hindi.
hindi.
Hindi tatagos. Okay. Good.
Lolo ko yung susunod.
Ha?
Lolo ko pag ano.
Pagka-chrome. Parang grounded. Parang ganun. Saan nakalagay? Ito. Okay. Sakto lang naman yung ganyan katutok, no?
Pwede mo i-adjust yun. Adjust
Ah, nagaganon lang. Bare hand, kahit okay lang kahit i-adjust ko. Hindi ba siya luluwang?
Hindi naman. Mas baba lang naman din.
Pero yung advisable na taas ba?
Hindi ba i-ano natin pagkababa ng
Okay, sige. Ayun. Almost done na. Ayun, ah. MDL. Na MDL natin bago, guys. Ayos. Okay. Ay, sorry.
Okay na po.
Okay na po. Di bali, 5 ba yung busina tapos 2 yung... Ay,
5 yung aux light, tapos 2,000 po yung busina.
okay. Po. Ay, thank you so much.
Magnet tsaka yung sa plaka.
Ref magnet to?
Oo, pwede siyang idikit dun sa ano ng ano.
Sa
Dun sa bubong.
pinaka ano. Ah, dumidikit.
Magnet lang siya eh.
Ah, alright, alright. Ganda. Tapos ito ay saan?
Ito sa plaka, kung gusto mo lang sa plates.
Sa plaka. Ah, hindi, maganda rin. Ah, thank you, thank you, thank you. Ito ba, ma'am? 7,000. Ganda, may libre pa silang, anong tawag dito? Plate, ano, customized place. Okay na, ma'am. Thank you so much po. Thank you po. Salamat po. Sir, thank you. Salamat po, salamat po. Tututok niya na yan, boss. Ah. Yan. So guys, ito na yung MDL. Yan, switch on natin. Yung switch ng MDL nandito lang ngayon, no? Ang cool, di ba? Yan. Di ba, ito yung bago nating MDL dinagdag. Yan, lakas ng liwanag. Tapos, nakatap na rin yung high beam niya. Yan, pati yung passing. Ayos.
Tapos yung busina, kanina na-try natin, sobrang lakas eh. Pwede ka try? Sa labas naman eh na. Ayos, ayos. So ayun guys, dito tayo Scoot Monkey. Medyo ginabi na tayo, 6:21. Biyahe na tayo pa uwi. Aha. Pwede ko ba ito? Sa akin ba to? Ano to? Ah, yung stock na busina. Okay. Tapos bossing, pwede ba ako makisuyo? Oo, okay lang. Thank you ah. Yan, so biyahe tayo pa uwi guys. Medyo magulo to. Ang gabo tayong barya kay kuya. So ayun guys, done na yung installation. Pauwi na tayo ng studio. So ayun, ganda busina tsaka MDL. Dito yan, Scoot Monkey yan. Visit kayo dito, along Irod. Okay, peace out.